Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, spotted na na parang nilalantad na or binabandera na sa publiko ni Xian Lim itong si Irish Lee. Kung naalala nyo, na maghiwalay sila ng dalawa ni Kim Chiu ay nadawit na itong pangalan ni Irish Lee. Kaya tama nga itong si Ogie Diaz, di ba? Nakakaloka pala si Xian Lim, may third party na talaga ang hiwalayan ng Kim C dati. Tama nga talaga si Mama Oj, alam na alam niya, di ba? Tinanong niya si Xian Lim, sino ba? At sagutin mo kung sino si Irish Lee sa buhay mo. Kaya kaabang-abang yan, guys. So, tingnan lang natin ang magiging reaksyon ni Kim Chiu sa mga larawan niya yun na nakikita natin sa social media. Parang may something talaga itong si Irish Lee at si Xian Lim. Kaabang-abang, di ba? So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo mapaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Happy Valentine's!